Umaasa pa rin sa salitang binitawan mo. Pilit pa rin kumakapit sa relasyon na ating binuo. Hindi ko kayang mawala ka. Mahal, bumalik ka na. Hindi totoo ang mga salitang binitawan ko sa'yo. Patawad kung sinayang ko ang pag-ibig mo. Pagkat ang murang isip ay komplikado, hindi pa lubusang namumulat sa sistema ng mundo. Patawad kung binigo kita. Patawad kung nilisan ka. Ngunit gusto kong magbago. Ibalik ang pagmamahalan na ating binuo. Mahal, maaari pa ba? Maaari pa ba akong ituring na muling sinisinta? Ipinapangako ko, sa pagkakataong ito, magiging totoo na ako. Totoo na ang nararamdaman para sa'yo.